Mga pamahiin sa gabi. Huwag na huwag mo itong gagawin para hindi ka malasin. Welcome back ulit sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman ang aking ibabahagi sa inyo. Bago ang lahat, kaswerte kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo na rin ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, manotify kayo. Pamahiin number one. Bawal magwalis sa gabi lalo na kapag palabas ng pinto. Nagdudulot daw ito ng kahirapan sa buhay o maaaring makawalis ka ng hindi nakikitang elemento o espiritu. Ayon sa lolo at lola natin, ang pagwawalis daw sa gabi humihikayat daw ito ng kamalasan sa isang tao o sa loob ng ating bahay. Naghahatak ito ng negatibong enerhiya, maaring sunod-sunod na bayarin o gastusin ang darating sa'yo. Upang maiwasan ang kamalasan, huwag mong gagawin ito. Kung hindi mo naman maiwasan na maglinis o magwalis sa gabi, maaari mong ilagay sa sulok ang dumi na winalis mo. Kinabukasan mo na lang ito wawalisin palabas ng pintuan. Pamahiin number two. Bawal magbigay ng asin o ipamigay ang asin, lalo na kapag may nanghihingi sa inyo. Nagdudulot ito ng kamalasan sa pamumuhay. Ayon sa mga matatanda, mamalasin ka kapag asin ang pinamigay mo. Sabi nga nila, ipamigay mo na daw lahat, wag lang ang asin. Dahil ang asin ang pinakamahalaga sa loob ng ating bahay para hindi alatin ang buhay nyo. Huwag na huwag niyong ipamimigay ang asin. Bukod pa doon mga kaswerte, huwag kang magpapawala ng asin sa lagayan mo para hindi ka malasin. Dapat palaging puno ang lagayan nyo ng asin para magaan ang pasok ng swerte at tuloy-tuloy na biyaya ang darating sa inyo. Pamahiin number three. Bawal mag-uwi ng pagkain galing sa lamay dahil hindi maganda ang dulot nito sa inyo. Ayon sa mga matatanda, pag nag-uwi ka daw ng pagkain kahit pinagbalatan lang ng candy at naiuwi mo ito sa bahay mo, ang ibig sabihin nito may mamamatay sa pamilya mo dahil nanghihingi daw ng damay ang isang taong pinaglalamayan. Huwag mo ring gagawin ito kapag galing ka ng lamay. Huwag ka munang papasok agad sa loob ng bahay hanggat hindi ka nakakapaghugas ng kamay o paa dahil masama rin ang ibig sabihin nito. Susundan ka raw ng kaluluwa.
Pamahiin number four. Bawal magpautang ng gabi o maglabas ng pera, lalo na sa araw ng Lunes. Ayon sa mga matatanda, palagi kang mauubusan ng pera at kung ayaw mong malasin, huwag mo itong gagawin para makontra ang malas pag maglalabas ka ng pera, lalo na paggabi, bulungan mo daw ito na dodoble ang balik sa'yo para hindi ka masairan ng pera. Pamahiin number five. Bawal magsipol lalo na kapag gabi. Ayon sa mga matatanda, kapag nagsisipol ka daw sa gabi, nagtatawag ka raw ng masamang elemento na pinapapasok mo sa tahanan mo. Kung may negosyo ka naman, wag na wag mong gagawin ang pagsipol sa tindahan mo dahil nagtatawag ka ng negatibong enerhiya. Mamalasin ang negosyo mo, tutumal ang benta mo dahil ang pagsipol sa gabi yan ay sign na nagtatawag ka ng mga evil. Para hikayatin ang swerteng papasok sa tahanan mo o negosyo mo, magpatugtog ka na lang ng masasayang music kaysa magsipol ka. Pamahiin number six, huwag kang magsusuklay sa gabi. Ayon sa mga matatanda, may magkakasakit sa pamilya mo o mahina ang pasok ng swerte sa inyong tahanan. Kung ayaw mong mangyari ito, mabuting iwasan o huwag na lang gawin ang pagsusuklay sa gabi. Okay mga kaswerte, disclaimer lang po, nasa inyo pa rin kung susundin nyo o hindi. May kanya-kanya tayong paniniwala at tradisyon sa buhay. Ito'y gabay lamang. Higit sa lahat, si Lord lang ang makakapagsabi at nakakaalam. Okay mga kaswerte, kung nagustuhan mo ang ganitong usapin, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share at comment lang kayo para masagot natin ang mga katanungan nyo. At huwag tayong makalimot magpasalamat at humingi ng tawad sa ating Ama sa Langit. Maraming maraming salamat.